Kantahan ko kayo. Ate, dito ka ate. Kantahan kita. Kantahan ko kayo. Dati ako ngayon. Dancer ako dati. Dancer ako dati.
Dancer, kanta ka nga. Sayaw ka muna.
Sayaw ka? Huwag na, baka man eh. Baka mag-trending kasi. Kantahan ko kayo, te.
Kakanta daw siya. Sige, go.
I am all alone without you.
Hindi, nakita mo na yung forever mo.
The days are dark without a glimpse of you. And now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see your love is like a sun, the light of my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Maganda ba, te? Thank you, te, ah.
Pwede ba ano, paraluman?
Paraluman. Ano ba yun?
Ay, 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 paraluman.
Paraluman.
Uy, bayad mo! Umangat ka sa akin!
Bayad. twenty.
May pamasahe! <laughs> Charot!
twenty. Sa unang tingin, agad na nahumaling. Sa nagniningning mong mga mata, ika'y isang bituin na nagmula sa langit.
Uy, kiligin ka na. <laughs> Kala ko ba dancer ka? Parang kumakanta kayo. Parang singer eh. Sabi ng
Namumukadkad ang aking ligaya tuwing ika'y papalapit na.
Dito ka.
Hawakan mo ang aking kamay.
Huwag kang ngumiti.
O para luman, kaya akin ang dadalhin sa di mo inaasahang paraiso.
Nai!
Palagi kitang aawitan ng kundi man di magsasawa. Di ka pababayaan, isasayaw kita hanggang sa walang hanggan. Ganda niya ate. Crush ko na yung motor. Salamat pa, bye-bye. Lo, lo, babong gato. Babong, babong ka. Kaya may lima ka? Lima, lima lang. twenty, thirty. Wala. Ganda.
Brum, brum. Sir, anong motor yan, sir?
K T M.
K T M. Ilang ano po yan, C C?
Ha?
Ilang C C po yan?
one hundred.
Pwede pa pa, pa brum brum brum.
Pabrum-brumin mo na!
Maingay po yan. Tahimik lang po.
Pabrum-brumin mo na!
Carbon. Carbon loading. Ganda niya na. Ano yan, boss? Cellphone? Cellphone yan. Yan na. Pwede siya mag-chat.
Hindi, hindi. Ano yan? Ang um, passport.
Ah.
Pabrum-brumin mo na! Neutral mo nga doon. Ha? Ba naka-neutral to?
Mabigat po yan, mabigat. Okay na po yan. Baka po lumipad doon eh. Ha? Baka po lumipad. Okay lang po. Paano po ba yan? Ayos boss ah. Ganda. Salamat po. Ganda na. Ayos ah. May signal ka, sir? Wala po signal. Tatawag sana ako sa ano eh. Wala po. Uy. Tropa yun oh. Ay, tropa! Tropa! Diyan na pala. Diyan na pala. Meron din ako dito yan eh. Ah, three five, three five. three five lang, K Y T.
Oh, bila, bila, piyesa. Ikaw, ma'am. Boy, nasa ka na, boy. Ano motor mo, ma'am? Ma'am, ano motor mo?
Pangit.
Eka, oh, helmet. Helmet, helmet. Oh, helmet, helmet. Ito, maganda to, mura to. Galing to sa bago semplang to. Nakagip ng kamote.
Gago!
N S K. Nakagip ng kamote. Huwag kang umalis!
Kuya.
Huwag mo kaya yung helmet mo.
Kuya, palit tayo. Palit.
Mumurahin lang kasi ito eh. Ayoko yan, hindi maganda yan. Buhay pa yung may suot yan.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito, patay.
Hindi, mas maganda to.
Yan.
Ayun oh.
Ayoko. Ito, palit tayo. Malaki ba yan? Pasok. Oh.
Palit tayo. Para kamo, kamukha mo si Balong. Ay, ano.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayaw mo.
Oh, yesa.
Laro tayo, kuya.
Kuya, intercom, intercom.
Basketball. Ano? Laro tayo, basketball.
Marunong mag-basketball?
Hindi, marunong ako, ano.
Ito ring, ito ring, oh. Oh.
Mami Mitek! Mami Mitek!
Laro tayo.
Ayoko, ayoko.
Wala, ayaw, mahina.
Hindi ako lagi maglaro sa mga madumi, yak! Ayoko, yak!
Baho mo rin eh.
Hu! Hu!
Marunong ka ba kumanta?
Ha?
Ako, marunong ako kanta eh.
Hindi ako marunong kumanta.
Kanta, kanta.
Ah, ito, ito, ito. Ayoko, ayoko, ayoko. Magnenegosyo ako.
Ayaw ng talent ko. Laro tayo basketball.